Hi guys, hello! Good morning mga subscribers! Welcome po sa YouTube channel ko. Ito po, masakit ang ulo nito.
Hello po.
Hihilutin ko yung ulo niya, alisin ko yung pananakit ng ulo niya, may migraine siya. Matagal na ho ito kasi malayo ang bahay nito sa Tanay. Ngayon pumasyal sila rito para tanggalin ko yung pananakit ng ulo niya. Ayan guys, magsisimula na kaming maghilutan. Ayan guys, maghihilutan na kami. Ayan guys.
Sa segundo bago
Maalis ang sakit ng ulo nito ngayon din. Pagkatapos ng hilot, maginhawa na siya. Ayan guys, hello po.
at madalas na pagbigkas.
Hello.
Hello mga subscriber.
Hello.
Ganyan ho ang paghilot ng ulo. Ayan. Ito ho. Maginhawa na to, binalikan ko na lang. Nahilot ko na po ito eh. Papunta na kami sa paa. Nahilot ko na yung buong katawan niya. Ayan. Maginaginawa na, tanggal-tanggal na ho. Pagkatapos nito, galing na siya kaagad. Ayan mga kahilot. Tingnan nyo kung paano ako maghilot ng ulo.
Sama-sama sama
Na.
Tanggal talaga. Maginawa. Ano masasabi mo sa ulo mo ngayon?
Siyempre, kanina masakit, ngayon maano na, maaluwag na.
Ayan mga kahilot.
Masarap.
Inom muna ng tubig.
Kanina, aray siya ng aray kasi sobrang sakit.
Mm.
Medyo nabasag ko na ho yung mga lamig sa ulo niya. Okay mga kahilot, paki-subscribe po ako. Pagkatapos po pindutin niyo yung bell para po lahat ng video ko na i-upload ko ay mapanood ninyo. Makakakuha kayo ng idea kung paano magmasahe sa mga pamilya ninyo. Okay, maraming salamat po. Bye-bye.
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 Bye-bye na.